Huh? Oh no! Bakit, Tia? Bakit? Sama ikaw? Sama ikaw saan? Oh, aalis si Papa mamaya, okay? Huwag ikaw sama, dito ka lang muna bantay sa bahay, ha? Oh, bantay kay Terence, bantay kay ate, okay? Dito ka lang, oh, dito lang ka lang. Tutuparin lang ni Papa yung pangako ni Papa, ha? Ha? Dito ikaw, ha? Okay. When you say nothing at all, when you say nothing at all. Ganda ng boses ko, di ba, Kateo? Sa inyo eh, wala eh, si Theo lang walang tiwala sa akin eh. Kayo, alam ko naman may tiwala kayo sa akin. Tiwalang naaawa lang. Um,
A few moments later.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
nakarating ka na sa inyong destinasyon. Malapit na po yung pre-delivery ng dog food. Pre-delivery ng dog food.
Sir, paano po? Diyos ko, hello!
Para upod na vlog.
Oo nga. Pagi manaksipon, ha? Uy, huwag kang mag-ihihi dyan. <laughs> Ay, thank you. Salamat. Sige. Sige na. Medyo mapamhid, sir, ha?
Nanganak ng ganyan karami. Ah, sa anak ko po talaga yan, lahat ng asong yan. Eh, buntis, tas nanganak na, tas nanganak ko ngayon. Kaya po yung mga yan, kinuha ko. Bali, isang pamilya, isang pamilya.
Pamilya. Mga kateo, si ma'am, nag-stop ng magtrabaho para alagaan lang yung mga four babies niya na napakarami. Kaya nakaka-amazing si ma'am. Hello! Strawberry! Strawberry! Cute, cute! Oh! Bite, bite, no? No? Bite, bite, no? Okay. Hindi, okay lang kahit hindi naligo. Ano? Okay lang ano? Oh, sweet. Sweet. Bye-bye. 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 Babalik kami. Bye-bye. Babalik kami. Bibigyan kita ng treats. Wow! Babalik kami. Sige. Sir, balik kami. Nice meeting you. Nice meeting you. Sige.
One eternity later.
At nagutom nga kami mga kateo. At syempre, nag-order kami ng barbecue na paborito naming mag-asawa. At ngayon may napansin kaming mga aso, kitang-kita sa mga mukha nila na nagugutom. At syempre, nag-order ako kay Manong na Manong, pakidagdagan na lang ng barbecue para sa mga asong ito. At syempre, share your blessings.